Life is short, so take the trip at tara na mag-food trip dito sa bayan ng Bayambang. May kaunting lakad lang papunta sa kanilang food park mula sa kanilang plaza. Ihanda ang tiyan kapag nagpunta dito sa food park ng Bayambang dahil sa dami ng mga kainan na pagpipilian. At kapag may oras ka pa, maaari ding mamili sa baratilyong pinagitnaan ng hilera ng mga food stalls. Para mabawasan yung init na nararamdaman pagpunta dito sa bayan ng Bayambang, ice cream muna tayo. Ice cream yummy! Ice cream good! So ang budget natin ay 150 pesos minus 35. Kayo na pong bahala mag-compute nun. Tara, hanap muna tayo ng iba. Uy, tara, barbecue.
Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan.
Hanap muna tayo ng iba. Sobrang sulit ng pagpunta dito sa bayan ng Bayambang, pero kulang ang 150 pesos mo dahil sa sobrang dami ng kanilang food stalls. So busog na busog na ako pero may pa-take out pa ako para sa aking dinner.